Mamaya na yan. Diyan muna yan. Sige na. Doon siya doon. Sa bahay. Sige na, sige na, Buje!
Iiyak na yan! Iiyak na yan! Madami ang iiyak na yan! 47 ba to?
Maghanap ka ng maraming apo. Parang nga, Alger.
Si Lola umiyak eh. Hindi mo birthday lang. It's a prank!
Iiyak na yan! Iiyak na yan!
Oh, bilis na muna yung... Patay mo na, okay na. Ay. Stop. Stop.
Pause mo muna, pause mo.
Kung magsimula, wala pa tayong inom ng tubig.
Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo, Panginoon. Panginoon, thank you sa bagong taon, pag-asa na pinagkaloob mo sa bawat isa, lalo na po sa aming pinakamamahal na tita, si Tita Gigi. Lord, sana basbasan mo po yung si tita ng yung puso niya ng kaligayahan, Panginoon. Lord, thank you kasi andito kami na kahit hindi ganun kabongga, Panginoon, eh, at least napasaya namin si tita at alam namin na masaya siya. And Lord, sana yung family namin is blessing mo pa rin kami. And Lord, samahan mo kami sa simula ng programa ito at sa dulo. Ito lang po ang samot dalangin namin sa matamis na pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Po namin si Lola para mag-message. Maliit na message lang para sa ating birthday celebrant. Hello, hello.
Oh, alalay, Cesar, alalay.
Ay, ay, isa, ah.
Oh, sige, message.
Hello,
Hello, something. Oh.
Happy birthday sa'yo at sana marami pang birthday ang darating. I love you.
Bulol naman dapat hindi bulol ah.
Ikaw ngay unang umiyak.
Kahit konting message lang sa ating birthday celebrant.
Tita, mag-message na, message kay tita. Ayan na, ayan na. Pinakapogi sa Garcia.
Ang masasabi ko kay JJ, I love you. At sana maging maganda tayo lahat. Yun ang sana ang pinapangarap ko, yung maganda. Kasi kung minsan nagagalit ako, kagaya nitong putang inutusan ko, hindi ako sinusunod. Ganun lang naman ako. Pero magaling ako mag-I love you. Si Lydia nga, lagi, araw-araw may I love you sa akin eh.
Every day I love you.
At sana, pero maganda kasi sabi ko nga kay Arnold, pangit sa kanya, mas maganda kay Gigi. Oo. Kasi nakita ko naman si Gigi, sacrifice siya sa lalo kay nanay, tumutulong siya kahit pinapagalitan, nakita ko, tumutulong. Okay, salamat na lang kay Gigi. At si Gigi lang naman, at ala naman ibang mga kapatid kagaya ni Gloria, maraming trabaho. Si Gigi lang ang pwedeng umagapay araw-araw kay nanay. Yun naman ang gusto ko kay Gigi. Andito siya. Wala naman ang ibang kami. Wala naman. Gloria, maraming trabaho. Wala naman ang lady sa malayo. Financial siguro sa kanila. Pero kay Gigi, trabaho. O, sige. Gigi, I love you. Happy birthday ulit.
Picture, picture! Picture, picture! Picture, picture, picture. Picture muna, isang picture.
Magandang hapon po sa lahat. Hindi ako umiiyak. Happy birthday, G. Ay, naiiyak naman.
Alalay, alalay.
Happy birthday. Sana huwag kang magbago. Ipagpatuloy mo lang ang pagtulong kay nanay. Hindi namin nakakalimutan ang iyong ginagawa kay nanay. At sa aming lahat. Kaya namin gusto mapasaya ka sa araw mo ito kasi huwag kang iiyak na!
Kasi naisip nila sa lahat ng handaan, sa lahat ng okasyon ng magkakapatid, nandun ka. Kaya gusto ko namin sanang mapasaya sa araw na to. Saya ang hinihiling namin. Saya. Ngumiti ka naman dyan. Saya ang hinihiling namin, hindi iyak. Love you.
Picture.
Happy birthday, Mama. Salamat po sa lahat. Love you.
Yung MC yakin!
Siyempre.
Happy birthday and
Mga bayan, mga bayan.
Mahal na mahal ka namin. Sana hindi ka magbago. Pasensya na kasi ganito yung ayos. Wala tayong gamit. I love you.
Mahaba daw eh. Oo. Malakas na si Kuya Cesar sa
Wait lang, tuwalya.
Tuwalya, tuwalya. Mama, maraming maraming salamat sa lahat. Happy birthday. Sa lahat ng tulong mo sa amin.
Salamat talaga.
Love you.
Happy birthday!
Happy birthday, Gigi.
Love you.
Kiss! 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 Kiss!
Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Teka muna! Wala pa picture eh.
Ulitin daw po.
One, two.
Ulitin.
Focus mo din. Ay! Teka, pantay naman yung cute! Happy birthday!
Happy birthday, Tita. I love you.
Pag ako nag-message wala.
Thank you. Salamat sa lahat. I love you. Kasi pangalawang nanay ko si Tita eh. Salamat sa pag-aalaga mula sa akin. Sa nanay ko, tsaka sa anak ko. Alam ko minsan si Ella nagsiselos na sa akin kasi mas inaalagaan niya si Shari kaysa sa kanya. Pero tita, salamat man naman, tita. Hindi ko man masuklian ng material na bagay yung mga pagmamahal mo sa akin, pero alam ng Diyos kung gaano kita kamahal. Mahal na mahal kita. Yun lang.
May ugat daw ba yan?
May ugat ba yan?
Buhayin mo na lang.
Oh, sige na, sige na.
Hello?
Oh, sige na. Sige na.
Hello, hello. Kay Tita Gigi. Sa kasi lahat ng mga tita namin, siya kasi yung pinakamalapit sa mga bata. Dahil lahat ng bata naalagaan niya lahat dito. Kahit na basta, mahal na mahal kita, tita.
Tita. Ayun, ikaw yung tita ninang ko. Ikaw yung nag-iisang ninang ko dito eh. Lugi ako pag Pasko kasi pag Pasko, ikaw lang yung pagmamano ko kasi nag-iisa ka lang ninang ko eh. <laughs> Dadalawa lang kayo eh. Yun, laging, minsan parang ka-unfair naman nga ako kasi pag bata ka, di ba? Nadami silang napapasko at ako wala.
Sa'yo, kapalit mo.
Panay lola, tita. Ganun lang. Yun. Yun. Salamat. Kasi lagi ka nandyan sa family. At wala na akong mahiling. Good health. Siyempre, lagi sana gabay ni God. Kaya pa ng maraming maraming birthday. Alam ko, napakabuti mo kasing tao.
Naiiyak sa papa yun.
<laughs> Nakakaawa yung sa naiiyak na din. Ayan. Ikaw yung tita nanay, tita ng lahat ng magpipinsan. Ikaw yung napakabait. Laging supportive sa family. Basta may okasyon, lagi ka andyan. Salamat ng marami. Huwag ka magbabago. Mahal na mahal ka namin. Yan. Love you, Tita Nina.
Kunin mo na si Mami Gigi. Oo nga.
Meron na, meron na. Kami na.
Gilid na kayo.
Chop! Chop!
Sa'yo pala nagmana si
Ako daw.
Next, si Kuya Marvin. Marvin. Ay, Kuya. Ikaw na, Kuya Sir.
Bahala!
Ano yun?
Ikaw na. Ikaw na. Ayun na, si Kuya Cesar. Ay, si Kuya John. John. Asan ba?
Sunod-sunod na kayo.
Ayun na si Kuya Cesar daw.
Mas malaki pa sa payong! Nagtalag pa! Paano hindi magugulo?
Si Digo kay Sima daw po.
Pasok!
Gwapo na walang gwapo. Tito Jim sila lapit ka.
Yeah! Mabilis na! Oo, wala! Wala dyan! Wala, naputol pa ng bulaklak!
Next, si Kuya John John. Nalamutan pa ng halaman.
Wala na akong bulaklak dyan! Ay! Yeah! Parang mas lasing ka sa lasing.
Next, si Kuya Ilbert daw po. Tapos na.
Yari na siya ta!
Wala na? Ah, si Tito Arnold.
Nagtago!
Oh, last na yan. Tapos kainan na.
Keng naman! Si Keng
Wala, wala, wala.
Electric fan!
Happy birthday
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Wish! Wish, wish. Walang candle tayo ah. Mag-wish ka na lang.
Dandan, baka sasabog yan.
Ikaw ah. Ikaw ah.
Mag-wish ka lang. Mag-wish ka lang.
Wala Oo.
Huwag kang madiretso matulog. Tapos na.
Ah, tapos na?
Okay, siyempre.
Okay.
Kain mo siya.
Okay. Oo. Game.
Game na.
Yeah, ma.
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 Hilahin mo, hilahin mo.
Hilahin mo.
Hilahin mo.
Tanggalin
Yeah!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Picture, picture. Ganun mo na lang, hawakan mo sa pinakadulo. Akin yung 1,000 sa dulo niya.
Pero picture! One, tita,
2, 1, 2, 3, up, up. Doon na.
Sabi ko tayo mamaya.
Kayo mamaya.
Yay!
Yay!
Dalawa birthday mo eh. Hindi ba birthday na naman? Eh,
Mamaya. Mamaya, upo muna kayo doon.
Ah, upo yung mga bata, sasabayan nyo nga ako magbilang eh. Kung marunong ba tayo magbilang.
Yan, dyan lang kayo.
Tita, pakita ng palad mo. Tayo. Sa'yo. Saan mo gawa ng mic mo? Itayo ka nga.
Ganun
Okay, bibilang kayo ha. Ganon. Tita.
Malakas dapat, malakas.
Oh, yeah, 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. 10.
Meron pa.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20. Meron pa, meron pa.
Oh, isa pa. Okay, ilan tayo?
20.
Oh, 1, 2, 3, go! 21, 22, 23,
24, 25, 26,
27, 28,
Oh, meron pa.
Meron pa.
30 na yun. 30.
Ta, pwede na pambingo yan.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Meron pa, meron pa. Isa pa, isa pa.
You ready?
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47,
48. Dollar. Okay.
47 years old na po siya. Yay! Okay. Ay, 46. Bawasan ng 20. Isang 20.
Sabi mo to dyan.
Okay. Sige, itago na at kainan na. Party, party!